Mga kaibahan, yung kita makaroon no, sa may purok 13 kung sa sinara do, sitwasyon makaron baguang tanong, bago baguang nagbaha, so bagulang, lang no, aga uh, sigiro pag uh, gapaw sa karsadahon, uh, magkita makita ninyo ito sa unahan, ay taga tuhod ro uh, tubi, no. Uh, pila ka mga kabagayan di kara sa may mga da sa Aklan River Dugi na baha gun. Uh, gito man sa piha ko uh, magkita man naton uh, nga baha man sa ito may nakita kita ang uh, fire truck kaina nga nag uh, di kara may mga sakay no nga mga tawo siguro nag-responder ato Aro ibay sa pihak it eh, pag binaha ng pang iya Mga Nga mataas mataingan do anda karang uh, kabagayan kabagayan. Karo sitwasyon makaron niya.